Magandang araw sa inyo, mga Lods. Meron lang po akong ibabalita sa inyo sa mga tumigil na at sa mga may balak tumigil kasi maliit yung income or yung kita dito sa pagre-reels. Meron po akong magandang balita sa inyo. So, nung una po ay gumawa ako ng content about sa earnings. Yung 1,000 views po dito sa Reels or 10,000 views dito sa Reels ay kumikita lamang po ng $1. So, mayroon po akong magandang balita para po sa mga gumagawa ng content. Ngayon po ay meron po akong video na umabot po ng 20,000 plus views. So, dapat yung earnings niya ay $2 lamang. Nang i-check ko po yung aking earnings, ay malaki po yung nadagdag. Isang video lamang po yung nagba-viral or nagte-trending sa aking mga reels. Kasi po, yung iba ay umabot lang ng 2,000 views, 3,000 views, at 4,000 views. Tapos siya ay umabot ng 20,000 views. Nang chinek ko po yung earnings ko, ay dumagdag po ng $6.5. So, hindi ko po ina-expect na ganun kalaki yung earnings na pumasok sa akin. Nang chinek ko po yung Reels video na merong 20,000 plus views, ito po yung lumabas. Yan po. Bali po nakapag-generate yung video na 20,000 plus views ng $6 plus. So kung susumahin po natin yung 10,000 views ay $1 lamang, ngayon po ay kumikita na ng higit $6 yung 20,000 views. So kung tumigil ka na or balak mong tumigil, ito po yung encouragement or ito po yung sign para hindi ka po tumigil. Kasi hindi na po bumabase sa views yung ating earnings. Bumabase na po sa performance ang bayaran dito sa Reels. So kung maganda yung performance ng videos mo, mas malaki po yung earnings na papasok sa atin. So kung balak mong huminto, huwag ka po munang huminto. Kasi po, eto na, malaki na yung bigayan dito sa Reels. Per performance na po yung bayaran, hindi na per views. So kahit malaki or maliit yung views mo, basta maganda yung performance, malaki po yung bayad dito. So huwag ka po munang huminto, magpatuloy ka po sa pag-reels kasi po, isang viral video lang po, isang content lang po, magkakaroon ka ng malaking earnings. So kung meron kayo natutunan at para ma-inspire yung iba, i-share niyo itong video at follow for more. Peace.